Hello, ito po yung kinabit naming sliding cabinet sa ilalim ng lababo. Yan, medyo matagal gawin kasi yung mga divider pa eh. Oh.
Ano
Yan, ilalagay na yung salamin, no.
yung handle.
Lagay na yung salamin, yung galing.
Handle pa pala, no? Handle.
Sakto na yun, oh.
Hmm.
Binulang namin dyan yung shelf. Diyan na lang nilagay pati yung divider sa gitna. Nilagyan lang ng glass clip. Tapos yan, oh, ayos. Ang ganda na. Tapos na siya. Bomba ito ang frame, pinaikutan. Tapos smoke beans yung salamin. Ayan, handle na lang, handle. Napakadali. Siyempre kung marunong kang gumawa, mabilis lang.
Rivet.
Kung hindi ka pa marunong, naku, matagal yun.
Galing ah.
O, ayan. Rivets lang yan, rivets. O, diba? Tapos na. Smooth na smooth yung sliding. Walang ano, walang daplis.
Ubus na yung sticker ko. Okay na yan.
Walang kadaplis-daplis, oh.
Grinder, okay na.
Hmm.
Ang ganda na, oh.
Grinder.
Oh, kita nyo? Super white ang frame. Napakaganda na. Ayan. Ito, isa pa lang yan. 7 ang gagawin ganyan. 7. Oh, dinemo ko lang yung isang natapos na. Oh, sige. Ayan po. Wow, kita nyo? Smooth na smooth. Smooth na smooth. Ang ganda. Tapos yung awang nilagyan lang ng angular. Yung awang sa taas, dati may awang yun, eh, malaki. O, di ba wala na. Tapos lagyan lang ng silicone. Okay po, bye-bye. Thanks for watching.
Bye na, okay na.